So, good morning, good morning guys. Ako'y malayang malaya na naman ngayon. Ayan. Malayang malaya na ako ngayon guys dahil may nagpaubaya sa inuubaya. <laughs> Guys, happy lang ako ngayon. Happy at naririto ako at bibigyan ko kayo ng magandang song. Song na nagustuhan ko ngayon. Dahil naging malaya na ako guys. Anong date nga ba talaga tayo ngayon? Hindi ko alam, pero November pa rin parang naman tayo. So guys, maraming maraming salamat sa nanood sa akin. <clears throat> Kahapon, nung umalis ako ng bahay na hindi nagpaalam, na gusto ko lang maglakad, ngayon naman ay nandito ko sa bahay <laughs> at ako'y nag-iisa na namang muli. Tulad kahapon, gustong gusto kong <clears throat> maglakad ng mag-isa. Ngunit guys, nahuli ako ni Hubi dahil hinanap niya ako ng hinanap kung saan-saan siyang pumunta at inikot ako niya ng inikot <clears throat> at nakita nga niya ako. Hindi ko lang nakuhaan ng video kung paano <laughs> ako. Kasi nag-live ako. Doon sa live ko na yung kahapon guys, doon makikita na naabutan niya ako doon sa kalsadang pinaglalakad-lakaran ko guys. So, ngayon guys, ay malaya na naman ako, nag-iisa na naman ako at bibigyan ko kayo ng kantang gustong gusto ko. So, guys, makinig na lang kayo at ako'y naging malayang muli ngayon at maraming salamat sa nagpapaubaya at nagparaya at maligaya ako ngayon. So guys, bibigyan kita ng songs na talaga naman ay talagang gustong gusto ko to. So, ayan guys, siguro alam nyo na ng lahat ito at gustong gusto ko. Ayan, nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko'y ikaw akin, ikaw, ikay. Yun pala'y sakit ng ulo. Sabi mo sa akin, kailan may hindi magbago. Naniwala naman sa'yo, ba't ngayon'y iniwan mo? Di mo alam ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukoy. Kung ako'y muling iibig, sana'y di katulad mo, tulad mo may pusong bato. Ah, di ba? Kahit saan ka man ngayon, dinggin mo itong awitin. Baka sakaling ika'y maduli.
<laughs> Mong damdamin. Yay! Di mo dahil sa'yo, di ko alam, ko'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y iibig pang muli, sana'y di katulad mo, tulad mo na may pusong babaw. <laughs> Babaw. So guys, happy lang ako ngayon at maraming maraming salamat sa inyong lahat sa nanood sa akin kahapon at marami namang nanood. Thank you, thank you. Totoo yun guys, nahuli ako uli ni Hubi kasi inikot-ikot niya ako kung saan ako naglakad. <laughs> Ayun, pero nahuli talaga niya ako kung saan ako naglakad kahapon. Sa nakapanood sa aking video kahapon. Updated ko lang to kasi inano ko lang ngayon at ako'y nagmamadali din dahil marami pa akong gagawin, ang nanay at lola niyo, at parating na ang apo ko. At ako'y maglinis-linis pa ng konti para naman si apo ay makalakad-lakad sa malinis na. Ayan. So guys, happy always to see you. Thank you, thank you very much sa laging nagpapaubaya sa akin. What I mean, ang nandyan sa nanood sa aking video kahapon. Natuwa lang ako guys kasi nga maraming nanood. Kahit ganun lang yung guys ay may nanood. At saka ngayon guys, happy naman ako at malaya na naman akong kumanta dito sa inyong harapan dahil ako'y maligayang, maligaya, maligaya, maligaya. Dahil nga po ay maligaya. So, wala lang guys. Pag happy ako, pinapakita ko talaga. Pag sad din, pinapakita ko rin kahit ano guys. I am what I am. Ayan. At totoo ako guys, magmahal sa inyong lahat. At yan, biruan, natapos sa biruan, sa totohanan, natutuwa po sa katotohanan, totoong totoo. At ako'y nagpapasalamat sa inyo guys sa laging connect each other sa ating YT World. At ang YT World ay nagpaparelax sa akin. Paulit-ulit ko rin sinasabi na maraming salamat sa mga baguhan kong kakilala, sa dati kong kakilala, sa mga parating pang kakilalanin dito sa YT World. Kasi guys, dito lang tayo nagiging masaya. Di ba? Di ba? Dito lang tayo guys masaya. At nakaka-connect tayo each other. Di ba? Oh. May narinig kayo? Dumaan ang helicopter na aking sasakyan. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y iibig muli, sana'y di katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Agay, basta-basta lang. Di mo alam Sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Ew! Tulad mo na may pusong baliw. <laughs> Guys, okay. Pasalamat na talaga ako at ako'y makatapos at makapaglinis na dahil parating na yung aking apo. Yon guys. At syempre, always safe tayo guys. Parang nagdudugdugan yung aning. May sikat ang araw kami ngayon. Magandang sikat ang araw at maglilinis pa ako ng mga bintana at kung ano. At magluluto pa. Mag-ayos pa ng mga kung ano-ano pa. At ayan na. Bye, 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 bye. I'm happy today. I hope you are also happy. Everybody is happy. Thank you. Thank you very much.